Happy birthday, Ma'am Camille Villar, from the Villar Stock Volleyball Official!
Hello po, Ma'am Camille. Happy birthday po. Thank you po sa ah, mga tulong ninyo na binibigay, lalo na po sa mga warriors ng L P G H Hospital.
Hello po, Ma'am Camille. Happy birthday! Sana maging masaya ka ngayong birthday mo. Good health. Marami pang magagandang opportunity, opportunity na dumating sa buhay niyo, Madam.
I wanna say thank you po sa tulong na ginawa niyo po at salamat po sa mga natulungan niyo ibang tao. Sa happy birthday rin po and God bless you.
Hello po, Madam. Happy birthday po, Ate Camille. Sana po marami pa po kayong matulungan.
Happy birthday, Ma'am Camille Villar! Happy birthday, Ma'am Camille Villar!
Ma'am, kagalang-galang na Congresswoman, Cam- Ma'am Camille Villar, happy, happy birthday po sa iyo. Sana po lagi po kayong malayo sa anumang uri ng mga karamdaman at lagi po kayong pagpapalain ng ating Panginoong Diyos. Maraming salamat po, ma'am. Happy, happy birthday po.